Alis kami ni Boboy. Oh, yatid ako ni Boboy. Ay pupuntahan kami. Oh, syempre, abangan nyo na lang kung saan ako pupunta. Oh, motor lang tayo, motor. Mahal ang gasolina. Mahal ang gasolina, nasabing mahal ang gasolina. Wala lang maghahatid sa akin. Kaya si Buboy lang ang available. Kaya ito muna ang boyfriend ko ngunyan, si Boboy. Yayakapin ko si Boboy. Baka ako'y malaglag. Punta tayo. Kaka-vlog ko nito, malalaglag pa ako nito. <laughs> Eh, pagkalaglag pa tayo nito kasi ang pangit ng daan. Pangit ng daan dun sa pupuntahan ko. Bako-bako. Mm. Ayan, oh. Bako. Putik. Ayan, oh. Oh, tandaan lang. Baka sumemplang tayo. Let's go. Ayan, grabe. Grabe ang daan. Oh, dati ko naging tauhan niya, no. Ah. Yan, dinadaanan ko. At least lubak-lubak man, magaganda naman na tanawin ang aking dinadaanan. Oh, di ba? Dito medyo maganda, maganda na ang daan dito. Ano? Dito na tayo sa barrio. Hello, good morning. Yan, nakikita nyo mga taniman na yan. Oh, akin lahat yan. Baboy. <laughs> Nakarating man, hindi na disgrasya. <laughs> Motor lang. Ah, di, dito na ako sa ano, sa kaibigan ko mayaman. <laughs> Oh, andito na, Kets. Sa aking kaibigan na mayaman. Laki na ng kanyang lupain. Ano dito? Ah, maraming mina. Ito na pala. Oh, good morning. Ito siya, tingnan nyo. Pag nasa bundok lang siya, ganyan lang siya. Ang tsura niya. Oh, nag-sunblock ka ba niyan?
Isang litrong sunblock.
<laughs> Oh, nag-sunblock ako. Ayan, ay. Siyempre, dadaan muna tayo sa pagawan. Factory ng chicharon. Mm. Hello, Tia. Good morning. Oh, di ba ang daming chicharon? Ah. Mayaman to kaibigan. Hello, Tio. Hello. Mayaman to kaibigan ko na to. Same to you, Tia. <laughs> Nakikita nyo ang rainbow? Magwiwis ako. Sana sumikat ako maging artista o maging million ng followers ko. O, o Tia, di ka mag mag-init ang ulo, Tia, ha? O, ang ganda, ang ganda na rainbow.
Tundra.
Yan, oh. Rainbow. Ganda. Tsaka syempre, ang wish ko sa anak ko, sana magkatotoo. Sa anak kong panganay. Pupunta na kami doon sa aming gagawin. Hello, Kevin. O, di ba? Punta na kami dito. Hmm. Kita niyo yan, oh. Wow.
Mm, San Francisco. Asa San Francisco Cats. Ayan.
Ito, ito, hindi ko alam ang pangalan nitong kahoy na to, pero ang tawag ko dito, Roger.
<laughs>
Kasi nga, ang ano nito, ang origin ng halaman na yan, si Roger.
mm. Kay Roger.
Oo.
Ah, napadami mo san?
Oo.
Ano kaya yan? Maganda siya san.
Oo. Pag,
Paano padamihin? Pengi ako nito, lalagay ko sa daan.
oo.
Oh, nagpunta ako dito para manghingi ng halaman. Siyempre, dahil ako magsasaka, kailangan magtanim din ako.
Ito yung mga sibuyas ko.
Yan, sibuyas.
Oo, patubo ko na yan.
Patubo.
Pero tingnan mo naman dahil busy ang lola nyo. Hindi ko na natatanggalan ng damo yan.
Mm-hmm.
Ito, tinaniman ko ng sunflower sana. Yung nabili ko na seed. Hindi tumubo.
Ay, hindi tumubo.
Hindi tumubo.
Peki.
Na-scam ako.
May scam. Dati po kami ang unang-unang nagtanim dito ng rose. Galing pa ng Baguio, kaso binagyo. Kaya galing ng Baguio, Baguio, binagyo. Kaya nagtulong, uminto na rin kami. Yan, ang kamatis.
Ay, tinalian na pala siya. Ayan, oh. Kasi dati, dati, ano, hindi siya nakatali. Ang nangyayari, pag bumunga siya, nagbe-bend yung mga sanga niya. Yung bunga, napupunta dyan sa lupa, nabubulok.
Kaya yan, ang tawag mo dyan ay experimental.
Ano yan? Ah, ito, ito, gagawin ko ito.
O, sige.
Meron na pala. Meron pang hindi pa nakatali. Kaya pala tapos yun.
Yan, papakita sa inyo para sa mga nagtatanim, meron kayong makuwang kaalaman sa kamatis.
Ba?
Ako, hindi ako nagtatanim ng kamatis kasi, ewan ko ba bakit di ako natutubuan ng kamatis. Ayan o, itatali niya. Ayan, panoorin nyo ha.
Tagal naman ito. Ganto, ita, it, ito yung ano, ito yung tie wire. Itatali ko itong tali, itong twine sa tie wire. Tatali ko siya dyan. Pero dapat mabilis kasi kung trabahador ang gagawa nito, malulugi ka sa
<laughs> Malulugi ka sa labor.
bagal. Ah, ayan.
Mm.
Oh. Tatali ko sa tie wire. Ayan. Tapos, ito, igaganon ko na dyan. Twining na. Iikot ko na siya para susundan niya na yung ano. Ayan. Ikot ko na siya.
Mm, nakikita nyo ha.
Yan, S B Secretariat ng L G U Virac. Pagdating ng Sabado, ang kanyang extra income ay pagtatanim.
Yan.
Nanghinayang kasi siya sa oras. O, nakita nyo na?
Tali ko na siya dyan.
Basta dapat hindi mahigpit ang pagtali kasi po, mabu-, baka mabunot ang ugat.
Tali. <laughs> Tsaka ano, tsaka para hindi siya.
O, sasamahan nyo ng pagmamahal kasi pag sinamahan nyo ng pagmamahal ang pagtatanim at pag-aayos sa kanila, maraming ibibigay na biyaya.
Hmm.
O, nakita nyo na? O.
First time ito, first time na experiment ito. Yan.
Mm, experiment ni Madam Susan.
Tapos tatanggalan ko siya ng ano, ng mga dahon. Pag, pag medyo malaki na siya, tatanggalin na ito para dun sa taas ang mga dahon niya magko-concentrate.
Yes.
Tanggalin ko na nga ngayon, oh.
Yeah, tanggalan mo na. Para maraming yan. Huwag kayo, huwag niyo panghinayangan ang tinatanggal nyo kasi bakit kailangan tanggalin? Kasi ang halaman pag sumobra sa taba, hindi masyadong namumunga.
Namumunga, hindi na namumunga.
Di ba? Ganyan kasi pag si Madam Sue. Kaya ako ang gusto ko mga kaibigan, mga masisipag. Yan, dami nilang kamatis, di ba? Ayan, oh. Kami, madalang lang kami magkita nito. Kahit hindi kami lagi nagkikita, alam namin sa isa't isa na nagmamahalan kami. Ganyan ba kayo?
Love, love yan.
Hindi kasi alam namin sa isa't isa, busy kami. Siya naka-ninja attire, ako naka green attire. Kasi nga, halaman. Dapat, love na love mo ang halaman. Siyempre, green na green akets. Ah. Diba? Masipag to, masipag to. Walang pinaksayang oras ito. Kasi, mayaman na siya, pero kulang pa sa pera.
Pera.
Kulang niya pa pera, pero mayaman na siya.
Nasaan na kaya yung mga tali?
Gatulo ang laway. Hi, hello! Hello, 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 hello. Oh, mabait yan. Hello. Mm, yan, hihingi ako nito kasi ang pangalan daw nito, Roger. Galing doon sa kaibigan namin, Roger. Ayan, oh. Siyempre, hindi tayo pwedeng uuwi na walang bit-bit, di ba? Sharon yan nga, eh. Ayan, oh, ang ganda niya, oh. Ayan, nakita nyo. Kaya kayo, huwag kayong mag-aksaya ng oras kasi ang oras talagang ginto.
Ginto talaga yan.
Tsaka pagka ikaw busy, talagang ang oras kulang. Pero pag tambay ka, ay sobra-sobra ang oras. Masakit sa likod.
Nakaka-boring.
Nakaka-boring. Di mo alam kung anong gagawin mo. Diba? Yan. Patatayuin niya ang kamatis. Ayaw niyang pa, palambutin. Dapat matigas. Matigas. Tatayo siya. Stand, stand in, ano? Stand straight ang kamatis niya.
Straight. Kasi, kasi pag bumunga na siya, magbe-bend siya, nabubulok, nabubulok ang bunga pag nasa baba.
Hindi malambot. Mm. Mm-hmm. Ano, stand straight.
Sayang naman.
Mm. Mahal ang sili ngayon. Lahat naman ngayon mahal. Nagmamahalan ng lahat. Kaya dapat tayo mga Pilipino people, magmahalan na lang din. Huwag magpaka-stress. Happy lang, happy. Para malayo sa sakit. Hmm, di ba? Ganon. Ganon lang yun, ganon.
Tapos puntahan natin yung sili.
Hmm, tara. Ah, ano nga yun? Sinasabi mo?
Ayan, ang dami niyan. Pag namunga yan, ang problema na naman namin yung mag-harvest.
Mm.
Kasi siyempre pumapasok ako araw-araw.
Uh-huh. Mm-hmm.
At saka, hindi siya pwedeng i-harvest na umulan, na basa, kasi nabubulok ang kamatis. Kahit wala siyang ano, sugat. Baka madulas ka.
Mm.
Ano yan? Ah, kailangan mo talaga dyan tiyaga. Ito, radish.
Ah, mabilis ang radish.
Mm-mm.
Patubo rin ako niya. Yan, nabubuhayan ako niya. Ewan ko, kamatis di ako nabubuhayan.
Yan, radish din yan.
Bakit ganun sinabog nyo lang? Hindi kayo nagbutas-butas?
Ano?
Hmm, yun, sama-sama.
Siguro natapon lang.
<laughs> O yan, nakikita nyo, ang dami namin tanim. Talong.
Ito naman talong. Maganda ang flower niya kasi pag nakikita ko na ang flower niya, ibig sabihin, pera na naman yan.
Mm. Mm-hmm. Ang pera nasa lupa. Wala sa higahan. O, sili.
Ito yung sili, oh.
Mahagad dyan <laughs> pera ko ng sili. Lalagay ko sa sisig.
Ayan.
Yan ang ginagamit ko sa sisig. Sili. Yan o. Tignan nyo, ang ganda.
Kukuha na tayo ng dadalhin ni Madam.
Mm-hmm. Siyempre, hindi pa pwedeng wala akong bitbit pag uwi. Lahat meron. Ang palaya sa inyo rin yun.
Mm-mm.
Lahat yan hanggang doon sa likod.
Oo.
Yan o, ang dami.
Lahat na ano, lahat na inaabot ng ano mo, Madam, ng paningin mo, amin yan.
Ng paningin. Yan. <laughs> <laughs> Rinig niyo yung friend ko. Lahat ng natatanaw, lahat ng natatanaw ko, kanya yan. Yun nga lang, talagang kulang lang siya sa pera.
Kulang sa pera.
Kulang sa pera ko. Pero maganda yan, may, may utak. Mm.
Saan, saan banda?
Tumalino rin ako dahil sa kanya.
<laughs> Sasabihin ng mga viewers mo, diba? Saan banda? Hindi ko mahalata.
Oh, wala, oh, Tia, wag ka nang kokontra, Tia, ha? Maganda kami. <laughs> Oh, di ba? Gayon, mi. Oh. Mm. Siyempre, mangunguha tayo dito. Sa Ronyan nga tayo. Sharonyan. Ah.
Ipakita natin ang bulaklak ng talong.
At sibuyas.
Ay, dapat naka-address sa mayor's office.
May ano, talong.
Ako na lang magsasabi sa kanila.